Shout out mga idol. Ito na naman mga idol, may challenge kami ni Gorio mga idol. Ang gagawin namin, ilalagay ko yung ID ko dito at saka yung ID niya. Kung sinong tumapat dun sa ikot niya mga idol, sabi bumaliktad. Kung tumapat sa akin yung ID ko na bumaliktad, ako ang panalo mga idol. Yan ang challenge namin ni Gorio. Yan o. Mga idol. Ah. Sabay, pag natalo, lalagyan ng pulbo sa mukha. Yan. Yan ang ID mo, idol. Yan na.
O, dyan si kayo, kuya.
Ayun dito. Yan. Yan mga idol. Tape idol. Ayan na. Yan. Teka dito idol. Teka. Yan mga idol. Itong challenge namin ngayon mga idol. Baliktaran yan. Yung ID ko, ID niya. Pag umikot yan idol, pag tumapat ng ganito, panalo si Gorio. Pag nagumanyan, panalo rin ako mga idol. Yan ang challenge namin ngayon. Teka na Gorio. Teka na dito. Oh.
Oo.
Checking point muna tayo kung sino mauna.
O, sige.
Oh, Jack, Jack, M, Poy. Oh, panalo ko.
Panalo ako ah. Kali ka.
Ay, nga pala, sige.
Bato.
Ito ah, ito yung ano natin.
Oo.
Gano'n ah. Oh, sige, pag... Ay, po. Sige.
Isa mo.
Dinadaya mo ako ah.
Sabi mo ba kanina siya?
Oy, dinadaya mo ako.
Wala nang pulbo.
Dinadaya mo ako eh. Parang ganun eh. Ah, panalo ako na. Panalo ka. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Panalo ako eh. Panalo ka. Oh.
Ay, tatalo.
Inubos mo yung Okay na. Oh, panalo ko. <laughs> Oh, next, oh, nakita mo ah. Oh, panalo ko. Oh. <laughs> Oh, next.
Lugar.
Next. Next. Oh, ah. Hindi, dalawang beses. Oh. Tignan mo, hindi kita dinadaya. Ah. <laughs>